Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag.
Sa dinami-dami ng mga simbahan ngayon, nalilito na tuloy ang mga tao kung ano ba talaga ang palatandaan ng tunay na iglesia. May nagsasabi na ang simbahan na may pangalan ng Panginoong Hesus ay ang tunay. Ngunit, ayon sa mga bagong relihiyon ngayon, ang pinakamalaking palatandaan ng huwad na simbahan ay ang pagkakaroon ng mga rebulto at imahe na umano'y tinawag na mga Diyos-Diyosan. Sa video na ito, tuklasin natin kung ang mga ito ay totoo ba o pang-uusig lamang. Ano ba talaga ang tunay na dahilan kung bakit pinag-initan ng mga pastor at mga ministro ang mga rebulto ng simbahang Katoliko? Inaanyahan ko po kayong panoorin hanggang dulo ang video na ito, upang malaman natin ang totoong kadahilanan kung bakit may mga rebulto ang Katoliko.
Kwento at Babala.
Ang mga rebulto at mga imahe na nasa simbahang Katoliko ay binigyan ng galang at tinawag na mga sacramentals. Ngunit ang mga ito ay hindi nila tinuring bilang Diyos katulad ng pagkaakala ng ibang relihiyon. Madalas maririnig sa social media ang paratang na umano'y ang simbahan ng Katoliko ay huwad. Ito ay dahil sa kanilang paglalagay ng mga rebulto sa loob at labas ng simbahan. Sa pangungutya nilang ito, lumalaki ang bilang ng mga taong nag-alinlangan sa doktrina ng inang simbahan bilang kaanib ng Iglesia Katolika. Sila ay gumamit ng isang talata sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 5 na nagsasabi, "Huwag ninyong paglilingkuran o sasambahin ang mga ito, dahil ako ang Panginoon na inyong Diyos ay mapanibughuan." Malinaw na dito pa lang sa talatang ito, ay makikita natin na may mali ang kanilang interpretasyon. Ang talatang ito ay isa sa pinakapaborito ng lahat ng Protestante upang gamitin laban sa Iglesia Katolika, na umano'y ipinagbawal ng Diyos ang paggawa ng mga imaheng Diyos-Diyosan. Susuriin po natin ng maigi ang talatang ito. Kung malinaw ba na ibig sabihin ng Panginoon na lahat ng mga rebulto at imahe ay kabilang sa mga Diyos-Diyosan. Sinabi dito, na huwag ninyong paglilingkuran o sasambahin ang mga ito, dahil ako ang Panginoon na inyong Diyos ay mapanibughuan. May napansin po ba kayo sa sinabi ng Diyos sa talatang ito? Ang keyword dito ay ang salitang, huwag niyong sambahin bilang Diyos. Nasabi niya ito, sa dahilan na siya lamang ang totoong Diyos, sa gitna ng mga Diyos-Diyosan.
Ibig niyang sabihin, hindi niya pinagbawal kung gagawa tayo ng mga rebulto na hindi natin sinasamba bilang Diyos dahil siya ay mapanibughuan. Subalit, para sa ibang relihiyon, ang pagkakaintindi nila ay lahat ng mga rebulto ay kabilang sa Diyos-Diyosan kaya bawal. Mula sa simula, wala namang nare-record ang mga Protestante na isang audio man lamang na ang isang Katoliko ay nagsasabi sa harap ng mga rebulto na, "Tulungan mo ako, rebulto, dahil ikaw ang aking Diyos." Hindi naman po ganyan kabobo ang Katoliko ayon sa akala nila. Ibig po bang sabihin na lahat ng mga minuno nila ay mga bobo din? Ano po ba ang totoong papel ng mga rebulto at mga imahe sa para mga may matitinong mentalidad na tao? Sa simbahang Katoliko, maraming mga bagay na tinawag na mga sacramentals, na may kanya-kanyang kadahilanan kung bakit ito ginawa. Ang mga sacramentals ay ang mga bagay na pag-aari ng inang simbahan na siyang ginamit bilang mga instrumento sa paglilingkod sa Diyos sa iba't ibang pamamaraan. Isang halimbawa ay mababasa sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo 19, 11 hanggang 12. Ito ang sinabi, "At gumawa ang Diyos ng mga tanging himala sa pamamagitan ng mga kamay ni Pablo. Ano pat ang mga panyo o mga tapi na mapadaiti sa kanyang katawan ay dinadala sa mga may sakit. At nawawala sa kanila ang mga sakit, at nangagsisilabas ang masasamang espiritu." Kaya isang malaking pagkakamali ang sabihin na ang mga sacramentals ng simbahang Katoliko ay walang silbi at ito ay palatandaan ng isang huwad na iglesia. Ang mga rebulto naman ay ginawa bilang palamuti sa simbahan, o sa mga lugar kung saan nagkaroon ng himala ang isang banal. Ginawa ito hindi upang maghahangad na paniwalaan ng mga Protestante, kundi ito ay isang tanda ng parangal at pagmamahal para sa mga banal na nagmamay-ari ng rebulto. Dahil ang tunay na nagmamahal ay pinupuri niya kahit ang maliliit na bagay na may kaugnayan sa kanyang minamahal. Ang mga bagay na ito ay alam na alam ng mga ministro at mga pastor, na hindi lahat ng mga rebulto ay mga Diyos-Diyosan. Sa katunayan, marami rin pong mga imahe sa bahay nila, na kahit hindi naging banal ay inaalagaan nila, katulad ng kanilang mga sariling imahe at sa buong pamilya. Nagkaroon din po sila ng mga ganyang bagay, na siyang nagpapaalala sa kanila bilang pagmamahal sa kanilang pamilya. At tiyak na alam din nila kung ano ang mga kalikasan ng isang tunay na Diyos-Diyosan, lalo na sa mga pagmumukha at anyo nito. Ang mga kapatid nating Protestante ay hindi sila mga inosenteng tao, para hindi makakilala kung ano ang anyo ng mga totoong Diyos-Diyosan at hindi.
Tiyak na kilala din nila ang mga rebulto na pagmamay-ari ng mga banal lalo na sa Panginoon. Walang pag-alinlangan, sigurado ako, na kung may nagtatanong sa kanila kung ano ang mukha ng Panginoong Hesus, tiyak na walang ibang anyo ang pumasok sa kanilang isipan, kundi ang rebulto ni Kristo na nasa simbahang Katoliko. Ang totoong dahilan kung bakit inaatake nila ang mga rebulto, hindi dahil na ang mga ito ay pinagbibintangan nila na mga Diyos-Diyosan, kundi may ibang motibo kung bakit ang mga rebulto ng Katoliko ay palagi nilang pinag-initan. Ang pangungutya na ito ay pinagpatuloy nila hanggang ngayon, dahil nakita nila na mula noon ay lumago ang kanilang relihiyon sa pamamagitan ng paggamit ng mga imahe ng Katoliko. Para sa kanila, ang mga rebulto ng simbahang Katoliko ay isang epektibong lason, dahil sa pamamagitan nito, maraming tao ang kanilang malilinlang lalo na ang mga inosenteng Katoliko. Sa madaling salita, ang rebulto ng mga santo, lalo na sa mga rebulto ng Ina ni Kristo, ay naging pangunahing kapital ng anumang relihiyon na tatag lamang ng tao. Dito sila huhugot ng malaking dahilan, upang tuluyang lisanin ng mga Katolikong inosente ang Iglesia Katolika. At nagdudulot ito ng maraming oportunidad sa kanilang pananalapi at kabuhayan. Ibig sabihin, ito na ang napili nilang hanap buhay, dahil maliban sa hindi nakakapagod, wala pang magiging kasong haharapin. Kaya kung walang rebulto ang Katoliko, mahihirapan silang kumita at lumago. Katunayan, maraming pagkakataon na makikita natin sa social media, na ang mga rebulto ng Katoliko ay kanilang pinaghahampas at pinagmamartilyo sa harap ng kanilang mga kaanib. Sabay sumigaw at nagtatanong, "Tingnan nyo ang Diyos-Diyosan ng Katoliko. Kung may kapangyarihan ba ito? Ni hindi nga sila nakakadepensa sa kanilang sarili, sa mga tao pa kaya?" Sa palagay po ninyo, gawain ba ito ng isang inosenteng pastor o ministro? Hindi po sila mga inosenteng mangangaral. Alam nila na yun ay isa lamang rebulto at walang kapangyarihan. Ngunit, wala sila magawa kundi ang susundin ng kanilang pangangailangan. Tumatawa at nagkukunwari na umano'y may malaking paniniwala sa Diyos. At ipinakita ang katapatan sa paraan ng pag-iba ng mga imahe at rebulto ng Katoliko. Ginawa nila ang pangungutya sa mga rebulto na walang kalaban-laban. Dahil wala silang magagamit na ibang materials upang sa harap ng kanilang mga kaanib ay paniniwalaan silang mga tunay na tupa. Ganyan po ang kanilang nakasanayang aral. Mula pa noong taong nagsimula ang Protestante. Yan po ang mga huwad na mangangaral, hindi po sila makapagpahayag sa harap ng mga tao kung wala ang mga sacramentals na kagamitan ng Katoliko. Katulad ng paggamit ng Biblia. Kung walang opisyal na aklat ang Katoliko, ay wala silang magagamit at paghugutan ng salita ng Diyos upang patunayan ang kanilang paniniwala.
Ang mga huwad ay nagsasamantala at nakikigamit lamang kung anong mayroon ang simbahan Katoliko. Napakamaraming sacramentals ng Katoliko na naging sentro sa kanilang hanap buhay. Katulad ng December 25, kung saan ang mga Protestante, katulad ng Iglesia ng Diyos, at iba pa, ay tumanggap din ng mga bonus at iba't ibang mga regalo. Subalit, ang totoo ay walang habas na nangungutya laban sa Pasko ng Katoliko. Kahit na ang February 14, ay hindi rin nila pinalampas. Sa araw at pagkakataon na ito, habang ang kanilang mga pastor at ministro ay umaatake laban sa pagdiriwang ng mga Katoliko sa araw ng mga puso. Ang kanila namang mga kaanib ay nakikisali na rin sa Katoliko sa pagselebrar ng Valentine's Day, at si pastor at ministro ay bumili na rin ng mga rosas para sa kanilang mga minamahal. Katulad sa mga pagkakataon na ito, ay mapatunayan na hindi sumusunod ang kanilang mga kaanib sa kanilang mga babala na iwasan na ang mga sacramentals sa simbahang Katoliko. Bagay na hindi nila mapipigilan, na kahit ang mga pinuno ng kanilang simbahan ay nakikisali din sa kaligayahan na dulot ng mga sacramentals ng simbahang Katoliko. Ngunit, makikita natin sa kanila ang pagkukunwari na umano'y labag ang mga ito sa kanilang doktrina. At alam nila na ang pagkukunwari ay isa sa pinakamalaking kasalanan para sa Diyos. Hindi na po sila nahihiyang makikisali, dahil hinding-hindi po nila makukontrol ang paglaganap ng tunay na mga alituntunin ng totoong simbahan. Sa punto na ito, hindi nila alam na sila pala ay hanggang sa paniniwala lamang ng kanilang relihiyon. Ngunit ang kanilang mga ginawa ay nagpapatunay na sila ay may pusong Katoliko pa rin. At yan po ang palatandaan ng bulag na mangangaral. Walang tigil sa pang-aalipusta lalo na sa mga rebulto ng mga banal, ngunit ang totoo ay alam na nila na ang mga ito ay hindi kabilang sa mga Diyos-Diyosan. Subalit patuloy nila itong ginawang pulutan sa loob ng kanilang simbahan, at busog na busog naman ang kanilang mga kaanib sa pagkukunwari nila. Malinaw na lahat ng mga sacramentals ng Katoliko ay kanilang pinapakikinabangan. Tulad ng mga rosaryo, holy water, mesa sa Katoliko, at kahit pa sa pangkabilang buhay na aral ng Katoliko ay kanilang pinagkikitaan tulad ng purgatory at iba pa. Ang lahat na yan ay nagdulot ng malaking bagay na nakakatulong sa kanilang pag-unlad at kabuhayan. Sa pamamagitan ng pagtuligsa at pang-alipusta. Yan ang malaking utang na loob nila sa Katoliko na kailan may hindi mababayaran. Dahil ang lahat na yan ay pinaghihintulutan lamang ng Katoliko sa kanila ng libre at walang aasahan na kaso. At alam nila na hindi sila mauubusan sa hanap buhay, dahil kahit anong gawin nila ang Katoliko ay hindi nila kayang magigiba. Kaya ang mga bagay na tinawag na sacramentals tulad ng mga imahe at rebulto na lang ang kanilang pinaggigiba. Sa madaling salita, ang mga Protestante partikular sa simbahang Iglesia ni Cristo ay tumatagal lamang sa pamamagitan ng mga sacramentals ng Katoliko.
Sa kabuuan, ang mga sacramentals na ito, walang tigil nilang pinagkikitaan. Ang mga ito ay ang dahilan na sila ay yumaman at naging may kapangyarihan. At gumagamit ng mga bagay na hindi sa kanila upang ito ay para lamang makapaglinlang ng maraming inosenteng tao. Ang mga pangyayari na ito ay hindi na po bago sa kasaysayan ng tunay na simbahan ng Diyos. Dahil sa aklat ng mga Salmo Kapitulo 74 na bersikulo 6 hanggang 7, 10. Ito ang nangyayari. Sinibak nila ang templo na parang pumuputol ng punong kahoy sa gubat gamit ang palakol. Winasak nila ang mga inukit na mga kagamitan sa pamamagitan ng mga palakol. Nilapastangan at sinunog nila ang inyong tahanan. O Diyos, hanggang kailan kayo kukutyain ng aming mga kaaway? Papayagan niyo ba silang lapastanganin ang inyong pangalan habang buhay? Yan po ang nangyayari sa templo sa Lumang Tipan. Ayon sa talata, ang mga tao sa templo ng Diyos ay sumusumbong sa Panginoon na may mga taong gumigiba sa kanyang mga iniukit na mga kahoy sa loob ng kanyang templo, na tinawag nilang mga kaaway ng Diyos, na walang pinagkaiba sa panahon ngayon, kung saan nilapastangan nila at winasak ang mga kagamitan sa loob ng simbahang Katoliko. Ginamitan nila ng martilyo, at giniba ang mga rebulto sa loob ng templo ng Panginoon. Sa pag-aakala na ito ay kabilang sa mga Diyos-Diyosan. Hindi nila alam na ang mga rebulto na inuukit sa mula sa semento at kahoy ay ang palatandaan ng tunay na templo ng Diyos. Ito ay mababasa natin sa aklat ng Ezekiel 41, 17 hanggang 18, na nagsasabi, ang loob naman ng templo ay balot ng tablang kasentaas ng pinto. At may ukit na larawan ng palmera at anghel. Salitan ang larawan ng palmera at anghel. Bawat anghel ay may dalawang mukha. Ang isa ay mukha ng tao. Ang talatang ito ay malinaw na nagpapatunay na ang palatandaan ng isang tunay na iglesia ay may mga rebulto bilang palamuti sa loob at labas nito. Walang pag-alinlangan, kung ang iyong simbahan ay walang makikitang mga imahe, ay lisanin mo na, dahil hindi po pala yan ang tunay na templo ng Diyos. Ibig sabihin ang paglalagay ng mga rebulto sa loob ng simbahan ay hindi nangangahulugang lugar ito ng mga Diyos-Diyosan. Sa katunayan, ang pagkakaroon ng mga rebulto sa loob ng simbahan ay isang mahalagang palatandaan ng nauunang templo ng Diyos. At wala naman tayong mababasa sa Biblia na pinahinto na, o pinagbawal na ng Diyos ang paglalagay ng mga rebulto sa kanyang simbahan tulad ng ginawa niya sa nauunang templo.
Kaya, ang Katoliko ay gumagawa lamang ng mga bagay na naayon sa kagustuhan ng Diyos, at ang simbahan na walang makikitang mga imahe ng mga banal na tao, ay malinaw na ito ay hindi simbahan ng Diyos. Sa pangkalahatan, ang totoong dahilan kung bakit may mga Diyos-Diyosan ay dahil sa isang maruruming kaisipan ng tao. Sapagkat hindi sa pamamagitan ng isang rebulto magkakaroon ng mga Diyos-Diyosan. Kundi ito ay nagmumula lamang sa mga taong nag-iisip na ang isang rebulto ay Diyos. Katulad ng mga huwad na mangangaral. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem. Ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.